Hello, mga kalakhak! Magandang umaga sa inyo. Katulad nga ng sinabi ko sa inyo, maganda ang gising ng kahalakhak nyo kasi pagtingin ko sa aking dashboard, nakita ko na kaagad ang aking payout mula kay Boss M. At ito na nga ang sahod natin. Nagmadali nga ako pagising, pagbangon, diretso na. Hindi pa ako naghihilamos, dumiretso na ako. Winidraw ko na po itong konting grasyang nanggaling kay Boss M. At syempre, pinamili ko na ng ating mga basic needs. Ganyan, mga kahalakhak, ha? Ang gagawin nyo, huwag niyong lulustayin sa luho. Unahin ang mga pangunahing pangangailangan sa bahay. Lalo na di pa naman tayo ganun kalaki ang kinikita. Pero anyway, alam ko darating din tayo doon. At maniwala lang tayo, manalig lang tayo, doon lang tayo sa positive, guys. At ayan, makikita nyo naman ang iba't ibang mga basic needs na pinili ko dyan. Di ko alam kung hanggang kailan aabot ang budget ng mga pinamili ko na yan. 'Di ba? Kumpleto yan, guys. May mga rekado na yan. Meron na tayong mga gulay, may isda, may pusit, may tahong. <laughs> Tahong ni Carla. Ay, Diyos ko Lord. Ayan, may pasitaw. Mag-adobo tayo ng sitaw. Ayan, marami yan. So, ibabudget lang natin. Di ko alam kung hanggang ilang araw namin yan, guys. Pero siguro, aabutin din naman yan ng mga 5 days. Siguro, makaka-survive tayo. Ayan. Makaka-survive tayo hanggat di dumadating yung ating mga iba pang mga grasyas dyan. Kaya, thank you, thank you so much sa ating mga viewers, followers, at sa mga commentators, sa mga nagre-react natin dyan. Thank you so much. Kung hindi din po dahil sa inyo ay hindi ko po matatanggap ang biyayang ito. At umaasa po ako na aangat pa tayo para makatulong din tayo sa ibang kapwa natin na nangangailangan. Okay? Maniwala lang tayo, ma-inspire lang tayo. Huwag natin pansin yung mga bashers natin dyan. Hayaan nyo sabihin kayo na para tayong baliw sa social media. Ang importante, kumikita. Ikaw ba na bashers? Kumikita ka ba sa kakabash mo sa mga content creators? Kaya kung ako sa'yo, mag-vlog ka na lang din para pare-pareho tayong kumita, di ba? Ay nako, doon tayo sa positive. Kaya eto, tingnan nyo. Ayan, hindi ko po ito pinapakita sa inyo para ipagyabang. Baka sabihin nyo, ay naku, konting halaga lang eh. Ay, yabang-yabang. Hindi po ako nagyayabang. Pinakita ko lang ito sa inyo, mga kahalakhak, para ma-inspired kayo, lalo na yung mga nawawala ng pag-asa na, ano ba yan? Tuwing titingin ako sa dashboard ko, eto lang yung earnings ko. Kailan pa ito lalaki? Ako, hinahayaan ko lang, guys. Basta mag-focus lang kayo, mag-upload, mag-upload ng mag-upload lang. Huwag niyong intindihin at bigla na lang magugulat kayo, may grasya na pala. So, ganun lang tayo, guys. Huwag tayong masyadong magmadali.
Ha? Ako, taon din talaga bago ko napakinabangan itong pinagagawa ko sa social media. Ayun. So, maganda rin to, guys, kasi kaysa naman sa puro ka scroll sa Facebook, puro ka lang marites, usyoso ng mga hot issues, tapos wala naman nangyayari. Tapos biglang nagkaroon ka pa ng bill sa wifi, wala kang pambayad. O, at least kung nag-vlog-vlog ka, di ba? Bye!